Mabibingi tayo. Itataob natin to. <laughs> Taob ko lang ha, para hindi tayo mabingi. Para makita natin na umiilaw yan. Ayan oh. Tingnan mo yung volume ko. Halos ma-full volume na. Oh. Yan. Kapag itihaya ko yan, mabubutas yung eardrum natin dyan. Welcome to my vlog. Ayun, for today's video, dahil meron may mga nagne-negative comment or may mga nambabas sa atin na tungkol dun sa may ginawa natin ng protection bulb, eh ito, itutuloy natin. Gagawa at gagawa tayo hanggat merong naniniwala sa atin. <laughs> Ayun, na nga yung bungad ah. Ayun ah. Bali ito, bali gagawa tayo ng Tweeter Protect ulit. Ito, isa sa mga masugid na customer natin sa buong silang. Bali, pagawa siya sa atin ng Tweeter Protect kasi lagi rin siya nasisiraan. Bali, dalawang piraso lang yung gagawin natin. Bago natin simulan yan, eh siyempre, ay, promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pag-subscribe, like, share, and then siyempre, pakihit ang bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. So ngayon, simulan natin. So ngayon, ang materialis na gagamitin ko ay ito, capacitor ng electric fan. Pwede rin naman gagamitin nyo yung two hundred fifty volts na yung dilaw or yung pula na ringko. Pwede rin yun kung meron kayong ganun. Kung wala, eh, capacitor ng electric fan, pwede rin yun. Ang gamit ko is itong two U F. Pwede kayong gumamit ng three point three, one point five, two point two, pwede. Ang akin is itong two point two yung, ah, two U F yung gamit ko. Yan. Dahil, dahil dalawa yung pinagawa sa atin, hindi dalawa rin yung uh, gagamitin natin na capacitor. Tapos, meron tayong bulb. Itong bulb na ito, ang value nito is twelve volts na thirty-five thirty-five watts in series. Gagamit ako ng resistor na ito, hindi ten ohms ang gamit ko, seven point five. Pwede na to, seven point five na ten watts. Panto, uh, optional, pwede kayong gumamit ng resistor, pwedeng hindi. Ang ako, kung mga driver unit nyo is uh, six hundred watts pataas, pwede kayong hindi na gumamit ng resistor, pwede rin gumamit. Pero kung mga three fifty, four hundred yung driver unit nyo, uh, mas maigi na gumamit kayo ng resistor. Ayan, inuulit ko, optional, pwedeng gumamit, pwedeng hindi. Kasi merong sabi na dapat kahit wala ng resistor. Kaya sabi ko optional eh, nasa sa inyo naman yan. Kung trip nyo gumamit ng resistor, eh gamitin nyo. Kung ayaw nyo, di wag. Ayan. Tapos siyempre, kailangan may tingga kayo. And then panghinang. Tapos wire. Ayan. Tapos merong nagsabi rin sa akin na hindi rin daw kwanto, mas masisiraan na masisiraan ka daw. Oo naman, masisiraan ka talaga niyan, pero unang masisira itong bulb. Diba? Mura yung bulb kaysa yung sa coil. <laughs> Ang mali sa kanya kasi, ang pinakita pa niya is dalawa. Pinagparallel niya itong bulb. Ang problema, hindi nakaseries ito sa may coil. Ang ginawa niya, nakaparallel dun sa coil. Eh siyempre, pare sila masusunog niyan. Sunog yung tweeter mo, sunog din yung bulb. Dapat kasi nakaseries. Pwede nga itong i-series mo itong dalawa na to, mas matibay ito. Problema lang, medyo hihina yung driver unit mo. So ngayon, simulan na natin. And then, shoutout na. <laughs> Pwede naman, kuan eh, um, kung ayaw nyo ng mga video ko, kung ayaw mo nyo ng ganito, na sa tingin nyo mali ito, ang ginagawa ko, ah, pwede naman, skip nyo na lang. Hanap kayo ng ibang video na uh, mas gusto nyo, eh wag na kayong makipagbangayan sa akin kasi ako, hanggat sa tingin ko tama yung ginagawa ko, makipagbangayan ako. <laughs> Okay, simulan na natin. Bali, nahaba lang yung video natin. Basta series lang naman to guys, kabisadong kabisado na ng manonood natin to. Meron pa tayong isa. Tapos meron pa akong apat na dividing network na gagawin. Bali, nag-aantay lang ako ng materyales pa. Bali, isi-series lang natin ito. Ganito. Yan, i-series mo siyang ganito. Tapos, ang kabila is sa negative side. Yan. Ngayon, i-series lang natin. Tuloy natin ito. Ay, mali. Dapat yung pula yung... Sige, okay lang. <laughs> Naputol ko na eh. Dapat eh, yung pula yung iniwan natin. Sa totoo lang guys, malaking tulong to sa tweeter nyo. Maniwala kayo sa akin. Sa mga nakagamit na nito, alam nila kung gaano to ka epektibo. Ito yung trick na na hindi mo pagsisihan talaga. Tapos yung sabi sa yung nakasagutan ko na na hindi na daw kailangan gumamit ng wala, sabi ko daw hindi na daw kailangan gumamit ng crossover, ito lang. Wala akong sinabing ganun. <laughs> Wala akong sinabing ganun. Crossover ko nga dito eh, dalawa-dalawa eh. Kahit may crossover ka niyan, once na pinasok ng mga feedback yung tweeter mo, eh tapos talaga yung kapalaran niyan. Ito kasi, ito yung magsasalo ng uh, sobrang current na galing sa amplifier nyo. Iilaw yan kapag nasobrahan na, na tipong hindi na kaya ng tweeter mo.
Yan, sa mga gustong gawin, sundan nyo lang ito. Sana makita sa camera natin. Yung iba, kabisadong kabisado na nila ito. Yan. Yan. Ito yung unang step. Yan. Isi-series nyo lang ito. Tapos, sa mga nagtatanong, baka daw hindi gagana kasi nga, ground yung, dapat itong ground sa labas, dapat ito yung kukunin. Gagana yan. Ilang taon na natin ginagawa ito. <laughs> Bali, isi-series natin yung dalawang coil. Yan. Tapos, ngayon, yan, ito, lagyan na natin ng wire ito. Ito, sa positive. Yan. Tapos, itong side nito, magiging negative ito. Yan, dito siya mapupunta. Ito yan. Tapos, lagyan natin ng shrinkable agad to. Tapos dito, biyakin natin to. Natin ng shrinkable para medyo maganda tingnan. Ito, kuskusin natin to para mas kapitan siya ng tingga. Pasensya na kayo guys ha, medyo maingay talaga yung video natin kasi nasa tabing kalsada tayo, nasa shop tayo eh. May ibang mga vlogger, ang ganda ng mga video nila kasi meron sila, meron talaga silang studio eh. Tayo, hindi pa. Eh, nasa shop lang tayo. Ayan. Tapos, wala, ayaw pumasok. Nogin natin to para kumapit. Yan, tapos, ito na. Ito na yung negative. Ito na yung positive. Tapos, siyempre, magkadulo-dulo yan. Iikuan natin siya na sumakto siya para walang, hindi siya makalat tingnan or bulky. Dapat ganyan. Dikit na lang natin to. Tapos ito, i-screw na lang to sa may uh, speaker box. Yan, ito na yung kabila. Tapos, uh, ba yung video natin, ilang minuto na. Ilang minuto lang. Ito kasi full demo talaga ito eh. Yung isa mamaya, kahit putulin na lang natin kasi isang procedure lang naman yan. Yan, tapos, dito, Ito na shrinkable to. Yan. Tapos, hinang ulit. Tapos, putulin. Okay, yan. Tapos, initin ulit. Ayan, bali ito na yung negative natin, negative side. Tapos, ito yung magiging uh, positive side. Bali ito, putulin natin to. Kasi may excess siya na wire. Putulin natin. Ayan, sakto lang natin siya. Ayan, dito. Ito, ito yung naka-excess na wire. Ayan, tapos, lagay ulit tayo ng uh, shrinkable. Kita ba? Kita ba sa camera natin? Tapos, hinang ulit. Ayan, tapos na. Pasok na itong shrinkable. Yan. Tapos, sunugin ulit. Or initin. Yan. Yan. Tapos na yung tweeter protect natin. Bali ito, <clears throat> inuulit ko, i-screw na lang to ni sir. I-screw na lang to sa may speaker box para mas maganda siya, nakalugay. Pwede nyong balutin ito. Balutin ng tape para once na umilaw siya, hindi makikita yung ilaw sa loob. Pero kung gusto nyo ipagmayabang, katulad ng iba, katulad kay Star, kay Star, di ba? Kung makikita nyo yung umiilaw talaga siya. Ayan, pwede naman. Pero kung gusto nyo nang nakatago siya, ibalutin nyo ng tape. O, ito na yung magiging kalabasan niya. Tapos, ito yung in. In ito. Ito in. Galing to ng amplifier. Tapos itong bulb niya is papunta to sa may tweeter. Sa ngayon, stay tuned lang kayo kasi haba yung video natin. Gagawin ko lang muna itong isa and then magtitesting na tayo.
Dalawa na. Yan, ito na siya oh. Bali, sinet up ko na rin syempre para hindi na umaba yung walang kwentang vlog natin. Ito na yung magiging outcome niya. Tabi na muna natin tong isa. Ito isa lang yung testing natin is same na naman ang ng connection niyan eh. Tapos yung driver na driver unit na gagamitin natin ay itong uh, Broadway na six hundred. Natanggal yung sticker niya. Yan. Tapos, yan o, naglagay ako ng speak on. Kasi dito natin ito ititesting. Sa repair natin na Tosunra na C A twenty. Repair ito, tapos lang natin gawin. Bali, dito natin siya ilagay. <laughs> Galing ko lang itong isa kasi papuntang sub to eh. Ito natin siya ilagay. Okay. Nakakabit na siya. Tingnan nyo ha. Yo, pasensya na, medyo maiksi yung kable. Okay. Itihaya natin to. Pasensya na kayo sa background, para paraan lang, para makapagawa lang ng content. <laughs> Ito. Oh. Mandar na yung power amp natin. Audio source natin ito. Laptop. Volume natin. Ayun o, entrada pa lang oh, lakas na. Oh. Ganyan kapino yung tunog ng two U F. Yan, sa mga nagsasabi na ihina yung tunog kapag merong bulb, huwag kayo maniwala doon. <laughs> Yung mga hindi lang nakatesting siguro yan. Ayan oh. Tinis oh.
We are united as one. This is Team Unity. Unity, powered by Team Stronger, Team Champion.
Mabibingi tayo. Itatawag natin to. <laughs> Tawag ko lang ha, para hindi tayo mabingi. Para makita natin na umiilaw yan. Ayan oh. Tingnan mo yung volume ko. Halos ma-full volume na. Oh. Kapag itihaya ko yan, mabubutas yung eardrum natin dyan kasi sobrang lapit natin ay mabibingi tayo. Hindi pa naman tayo ganong bingi eh. Mahirap na. Ayan, ganyan yung tinatawag na protection. Sa mga nagsasabi na walang kwenta yan, huwag kayong maniwala doon. Ako mismo nagsasabi sa inyo. Kasi kapag ma-over, ma-overdrive yan, ma-overdrive, masobrahan sa lakas yun ng amplifier nyo, ang unang masisira itong bulb. Itong bulb, oh, mapupundi lang yan. Alin ba yung mahal? Itong coil or yung bulb? Eh, mas mura ito, di ba? Mas madali pa, mas madali pa mag, magkabit ito. Punta ka lang ng motor shop, palitan mo lang nito. Ito, order ka pa niyan or tatakbo ka ng raon para uh, mapalitan lang. Okay na. Bali yung isa, hindi ko na ititesting yan. Kasi same lang naman sila eh. Na akin, binibigyan lang, binibigyan ko lang kayo ng ideya. Yan. Sir from Bagong Silang. Bali, okay na yung pinagawa mo sa akin na tweeter protection. Power up yung nagda-drive dyan ha.
So, yun lang guys, hanggang dito na lang. Sana nakapagbigay ideya ko. Sa mga gustong gayahin, sundan nyo lang yung video ko kung anong ginawa ko, anong procedure, anong mga materialis na ginagamit. Sundan nyo lang para kahit papano eh, maibsan yung pagkasira ng tweeter nyo. Meron pang, meron pa ako isa kapag matuloy yon. Taga Kalo-, Balabo, ah, Malabon, Bulacan naman, kung magpapagawa rin siya ng ganito rin. Tapos, sa nagsabi na baka magiging tunog pieso yung tunog neto kapag nasa horn na. Yan, tulad yan, nasa horn yan. Yung tweeter ko na yan, oh. Ayan, pasensya na kayo, medyo pangit yung background. Magtunog pieso, eh yan nyo, sa susunod, gawa natin ng video. Paparinig ko sa inyo. Na kasi yan din gamit ko eh, bulb din eh. Paparinig ko sa inyo yung tunog ng driver unit ko na gamit yung bulb. Ayun, promotion bago tayo magtapos, eh, siyempre, app natin, always on the go na, twenty-four seven. Mga gusto magpaparepair along sa Oyo, Quezon City, ngayon, number forty-one, Don Julio, Gregorio Street, sa Oyo Road, sa Oyo, Quezon City. Uh, social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, pakihit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.